Ayan, pakita po natin. Ayan. So, kukonekta po natin dito sa app ng S J Cam yung, uh, S J Cam. Allow only while using app. Ayan po, S J Cam app. So, ayan. So, para po makita natin dito, dito po nakakonect sa phone yung app para sa harapan makikita ko po. Ayan. So, yan po yung S J six, ano.
Good afternoon! Ito na naman po tayo, ang iyong Kuya Sanitize Mo to at iba pa.
My Rusi Swish one ten. Rusi Swish one ten i. Five-year-old Rusi. Ayan po. Rusi Swish one ten. Tatak Yamaha. <laughs> Ayan mga kapatid, five-year-old na yan. Kung makikita nyo, buo pa siya. Mga, mga isa, dalawa, uh, tatlo, tapos ang pinakahuli, uh, dito sa kabila, apat. Ayan. So, binangga po ako nung pinakahuli. <laughs> Ayan. So, apat na aksidente sa Rusi Swish one ten. Five-year-old na po siya. November. I guess, five-year-old na siya. So, gumagana pa po yan. Start natin, ano po? Check natin yung engine. Ayan, so, yan po. Kung makikita nyo, nagana pa siya. Check natin, ano? Check natin, sound check, engine. So, ayan. This is a five-year-old. Medyo maingay na yung flarings niya, no? Dito. Ito yung maingay na naririnig nyo. Ayan, oh. Ayan po. Tignan nyo. Ayan, yan po yung maingay. So, all good. Medyo okay pa siya. So, upload lang natin, ano? Ito po ang gagamitin natin sa susunod na test drive. So, kakabit po natin, ano? Nauna pa po itong um, Uh, video ng Rusi na ating pong ginagawa. Maganda pa yung tunog. Ayan, yung naririnig nyo na maingay, side mirror yan. Yung flarings niya maingay kasi ilang beses na sumemplang. Ayan, so mga nakaapat na semplang, pero hindi po lahat yun sa akin, ano. Isa lang po ang semplang dyan na nasa akin. Ito po yung nasa kanan. Ayan. Rusi Swish one ten. So, China bike, pero okay pa siya kung makikita nyo, matagal din hindi nagamit this pandemic. Bakit po? Ito po ang ginamit natin eh. Ayan po ang ginamit natin this pandemic. Ayan. So, sa biyahe. Ayan po. So, sana nagustuhan nyo ang review na ito. Hindi naman siya totally review. Uh, yung panel gauge niya, ayan. So, so change oil natin siya. Hopefully, makagawa tayo ng review sa Rusi one ten na ito. Ayan. So, okay pa siya. Ito lang siguro napalitan ko. Tapos ginawa kong uh, yung gulong niya. Medyo luma na rin. Magdadalawang taon na yung gulong niyan. Yung nasa harapan. Hmm, yun lang yung mga pinalitan. Tapos nilagyan ko ng cap. Ito, dito. Tapos itong brake sa harap. And then, lagyan ko ng ilaw dito sa harap. Luma na rin siya. Luma na. Yun. Tapos, uh, cap doon sa harap. Other than that, wala na pong naipalit bukod dito sa Somjin na upuan. So, two years na rin po yan yung upuan. So, yung mga napalit dyan, mga two years na. Ayun, nakita nyo may ilaw pa sa likod, ano. So, medyo okay pa siya. Kaya lang, naka-as is siya sa brake. So, ayan. So, hopefully, uh, magawa natin ng review to. So, salamat sa mga Rusi fans dyan, ano. Sana makakuha tayo ng bagong Rusi, yung either R F I or yung Rusi Flash. Ayan. Yun lang naman yung options ko, no. Pero may, na, uh, na, na-check ko rin yung Yamaha Vega, ano po. Merong Yamaha Vega na twenty twenty. So napakaganda din, ano. one one five naman yun, fuel injected. Okay? So salamat po. Sana po eh magustuhan nyo ang video na ito.